Ito, uh, T C T title. So na ito, meron tayong Xerox ng title niya. T C T title. Uh, buhay naman yung nakapangalan. And then sa tax declaration po niya. So hello guys, uh, magandang araw po sa inyo. So panibagong property na naman po itong ating napuntahan. Ah, dito po ito sa Calauag, Quezon, Barangay Tabansak. So itong property po itong ito ay uh, slightly clearing na po. So kokonti na lang, may mga niyog man siya, maliit. So may kahoy na po, may mga kahoy na din naman, pero hindi na karamihan. Kumbaga na clearing na po ito. So nagkaroon kasi dito ng project noon na uh, pagtaniman ng mga tanlad. So ito yung area niya, uh, tuhog po ito ng kalsada. So ito po, nakita niyo ito, parang bagong butas lang po ito. So yan, pero ito kabilaan po, kumbaga nagitnaan ng kalsada yung kanyang property. So ito po ay may sukat na four point two hectares. So ayan po. At titulado naman ito, uh, T C T title. So na ito, meron tayong Xerox ng title niya, T C T title. Uh, buhay naman yung nakapangalan. And then sa tax declaration po niya, uh, meron din naman siyang tax dec. So na ayan po. Ari po, uh, dala ko po yung ano niya ng tax dec. So yan, uh, agricultural land. Uh, nasa thirty thousand square meter po yung sa agricultural, agriculture po niya. Then yung kalaan niya ay uh, nasa twelve thousand uh, square meter. So total po nito ay four point two hectares. So ito po ang kanyang area. Yan. So dito naman sa area niya ay merong uh, uh, may signal din naman po ng cellphone. So medyo mahina na nga lang. Pero kagandahan nga po nitong area ay tuhog ng kalsada po. Kumbaga ay hindi na madadaanan ng makikiraan. Ito po, ah, maganda naman yung lupa niya sa pagtatanim kasi yung parang nabubuhagag po ito, yung may buha-buhangin. So sa mga magtatanim ho ng mga kung anong pwede, so pwede pwede ho itong area sa mga farm po, farming, pwede kayo magsimula. Then yun po, uh, halos uh, flatland naman yung kanyang area. Then may mga ito, punong mangga. Yan, parang bago lang butas yung kanyang area.
So dyan, uh, medyo may masukal na nga lang talaga siya. Dyan, doon, dito naman sa bandang ito, pa-slope siya sa pababa ng ganyan. Hindi naman siya pabangin. Ah, kumbaga slope lang siya pababa. So kagandahan lang yan ng ah, pagtatanim din talaga ng mga ano, halam, ng mga gulayin, mga puno. So pwedeng panimulan ito ng mga ano, ah, pagpa, magpapaniyog po kayo, ah, panimula. So maganda. At kumbaga sa kung ano yung variety na pwede nyong itanim, ah, kayo po ang masusunod. Kasi ay ito nga po, kumbaga linisin na lang. So, so wala lang talaga siya na produkto. So ayan. Yan po. Malawak ito, four point two hectares clearing na nga lang po. So may ilang niyugan pa din naman siya. Sa pagbabakahan, sa livestock, pwede pwede po ang kanyang area. So ayan. Palibot din naman siya. Sa tubig naman ho dito, uh, deep well lang ho ang ano dito. Kumbaga magpapahukay lang. Sa iyong kuryente, medyo malayo pa lang tayo sa postehan. Kabilaan pa nito dyan, ano po? Hanggang saan pa ho ito? Hanggang doon pa. Sa taas pa ho. So mahaba yung kanyang frontage sa kalsada. Yung tinuhog ng kalsada niya ay nasa siguro one hundred meters mahigit po ito. Yan, kabilaan po yan. So ay may mga ano pa naman, ilang niyog. Kasi ang mangga, yun yung kanyang produkto. Check natin yung banda dito sa area. So yun, medyo masukal na nga lang din talaga siya. Pero ito eh, all goods naman po siya. So not totally flat land, may pagka-slope siya pababa, pero hindi siya yung bangin na sobrang lalim. Kumbaga talagang for agriculture siya na pwedeng pagtaniman at pag-livestockan. Hindi dito pa sa kabila. So may mga ilang mangga pa yung nakita ko. Isa, dalawa, tatlo, hinado pa apat, lima. Tapos meron pa dito sa mga kalagitnaan. Then yan pa, may maliliit pang uh, mga niyog.
Ayan. Hanggang dito pa ho kasi yan. Taas. So maganda ito. Gawa ng ay yung kalsada niya. Pwede nyo pating isubdivide po ito. Sakali. Gawa na yung kalsada nga po niya. Then hindi naman siya sobrang ah, mga malalalim na bahagi ng lupa yun. Parang paalon lang siya, pababa, then taas na siya ng ganon. Kumbaga wala naman siyang bangin. Ayan. So yun lang po ang biyahe nga lang dito. Papasok simula sa highway. Ah, nasa ah, nasa ano po, ah, approximately nasa ah, forty minutes biyahe po papunta dito. Then yung madadaanan natin, rough road, P D road, ah, mud road, yun, papasok po dito. So ito po yung bahaging linang na dito sa Calauag, Upper Calauag po ito. So hindi naman din siya sobrang malayo sa mga bilihan dahil malap may may school din naman po malapit din dito, elementary, high school, then may mga bahayan na dyan sa may paglabas natin ng ano, cemented road. Tayo na. Haba ng ano niya. Ano nga ating dating pinrodukto dito po?
Yung ano sana ito, ibibenta rin nila. Ano lang.
Ano nga bang halaman yun? Yung parang tanlad daw po eh.
Ah, ano nga bang tawag nito? Ay, mga Sergio ba yun?
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.